Na.
Sa P B A naman, nagpakitang gilas si Kris Rosales sa endgame upang itakas ng San Miguel Beermen ang eighty-three to eighty-one na panalo kontra Barangay Ginebra sa P B A Season fifty Philippine Cup sa Coca-Cola Arena, Dubai nitong linggo ng gabi. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Nagpakitang gilas si Kris Rosales sa endgame upang itakas ng San Miguel Beermen ang eighty-three to eighty-one na panalo kontra Barangay Ginebra San Miguel sa P B A Season fifty Philippine Cup nitong linggo ng gabi sa Coca-Cola Arena sa Dubai, U A E. Hawak ang makitid na seventy-five to seventy-two na kalamangan sa huling minuto. Tumipa si Rosales ng split sa free throw bago itarak ang isang tres na nagpalobo ng abante sa seventy-nine to seventy-two. Sinubukang lumapit ng Ginebra sa bisa ng three-pointer ni Stephen Holt, ngunit itinulak ni Mo Tautuaa at June Mar Fajardo sa eighty-two to seventy-five ang kalamangan ng Beermen sa pamamagitan ng free throws. Bumakbak si Scottie Thompson sa isang four-point play para ilapit ang score sa seventy-nine to eighty-two, ngunit muling kumapit ang San Miguel matapos ang split free throw ni Rosales. Kumana pa ng dunk si Japeth Aguilar para sa eighty-one to eighty-three bago magmintes si Thompson sa huling tira matapos maagaw ni Troy Rosario ang inbound pass ng Beermen. Umiskor ng walong puntos lahat sa ikaapat na yugto si Rosales upang tulungan ang defending champions na makuha ang ikalawang sunod na panalo at umangat sa two two record. Pinangunahan naman ni June Mar Fajardo ang Beermen sa kanyang double-double performance na seventeen points, sixteen rebounds, limang assists at apat na blocks upang hirangin bilang player of the game. Bumagsak sa one three ang kartada ng Gin Kings matapos matalo sa ikalawang pagkakataon ng sunod-sunod. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.